Natutunaw nga lang. Ah, ang iba mga kaibigan, tunaw na. Pero, ang iba, hindi pa. Mouse. Ayan, natulog sila. Iba tunaw. Ang iba medyo matigas pa. Hmm. Tunaw. Hindi. Basa. Ito. Mga mouse. Ayan. Ayan. Kadami-dami. Dami naman patatas. Patatas na. Yung mga mouse joke.
Nakuha na ang iba. Meron dito. Ayan. Puno si Inday. Kuha tayo ng isang patatas. Ayan. Sana hindi ganyan kapuno. Ay! Masyado naman puno. Meron tayong mga tuyo. Bulaklak. Ito mga kaibigan, hindi pa tunaw. Oy. Basta titigas lang yan. Puno man good. Pero marami tayong nakuhang moms. Hello, may makukuha ba? May bulaklak. Kita ko tong roses dito. Ay, nahulog na sa pinakailalim ang roses natin. Pero, meron na dito nasa taas. Ayan. Roses yan. Galing kay Mister Bean. May bulaklak na tayo. Sana kinuha ko yung flower vase. Pero okay lang. Ito, fifteen dollars daw yun. fifteen dollars. Ito ang galing mga kaibigan. Yung iba patay na talaga. Hindi ko makita doon eh. Ito yung nahulog. Kunin natin.
Ayan oh, ang gaganda. Gaganda nga oh. Nagtabingi ba? Basura. Basura, basura. Ayan. Hello. Magandang umaga. Merong raccoon dito eh. Basura na naman. Marami. Tinabunan na naman ang biyaya. Sayang. Tinabunan. Takot ako yung hala! Hala, ano to? Bakit iniwan sa labas? Mga downy. Mga downy, mga kaibigan, ano to? May mga suklay. Hala, bakit ito iniwan sa labas? Ay, kunin na. Uy, bahala na. Iniwan nila sa labas. Parang ano ito? May nag-iwan dito tapos kukunin. Kunin natin to. Patay natin ilaw. Ayan mga kaibigan, oh. Iniwan sa labas sa lang dumpster. Ano kaya itong planted? <laughs> Sino kaya nag-iwan dito? Customer? Tatlo. Tatlong downy, may mga binder. Bago pa. Ayan, oh. May suklay. Oh my God. Tatlo? Ayan. Sino? Siguro ano to ah? Employee. Pero iniwan sa likod. Di ba kita, kita naman ninyo ang dumpster? Puro mga alikabok. Pero mayroon. Mayroong nag-iwan dito. Ayan po. May mga juice. Kunin natin.
Yan yung mga ice coffee. Refrigerator yan. Hindi na yan mapwede. Yan. Medyo madilim na. Hello, hello mga kaibigan. Ito na yung mga kuha natin galing sa ating pamamasura. Yan, hindi yan gaanong karami pero bongga. Bongga yung mga nakuha natin ngayon at magpakailanman. <gasps> Kakanta talaga mga kaibigan. Kailangan mo talaga kakanta mga kaibigan pag, nag <laughs> pag nagre-record ka. Bakit kailangan mo pang kumanta? Ayan, huwag kang mahulog GoPro ha. Ganyan lang si GoPro. Ayan po, at dito sisimulan natin. Andyan lang kayo manood. Manood lang kayo at andito ako. Manood lang kayo at andito ako. Andito lang ako po. Ito yung mga shout out! Ito yung mga ano, nakuha natin kanina. At naswertehan talaga mga kaibigan, no? Kasi yung nakuha natin ay talagang mamahalin. Mamahalin yung mga nakuha natin. Nood lang kayo dyan ha, kasi ano. Ah, sisimulan natin dito sa ating chocolate. Mga chocolate. Ano yan? Yung mga ano, ito mga maliliit na mga bag. Yung iba, talagang natutuwa ko. Na, <gasps> mainit kasi dito masyado mga kaibigan. Pero sabi ni Kang, ay ilagay mo yan sa refrigerator at hindi na yan tunaw. <gasps> Ilagay lang natin sa refrigerator at hindi na yan magiging tunaw. O diba? Mindset ba? Mindset. Ilagay lang natin sa refrigerator. Sino naman yung ano, ay nako, yaki, ah, ganun, ganun. Ay, bahala kayo dyan. Iba't iba naman tayo ng ano eh. Iba't iba naman tayo ng kalagayan ng panahon. <laughs> Kalagayan ng panahon talaga, ito na. Ito na yung mga na-harvest. Meron tayong Twizzler orange dito. Ito yung mga chocolate na ano, uh, chocolate covered peanut. Peanut yung covered yung mga kaibigan. Ah, marami tayong York. Ito, Kisses. Natutunaw nga yung iba. Masyado kasi mainit. Meron tayo dito toasted coconut macaron. Sarap ko yun. Hmm, ang mga Reese's, Reese's Pieces, KitKat.
Ayan. Ating subaybayan ang ating paghuhuling. Ang dami, oh, mouse. Itong mouse, mga kaibigan, Almond Joy. Napakasarap. Napakasarap. Meron ganito, meron ganyan. Ayan. Kailangan ko talaga, yun ang talaga yung mga para-paraan ko mga kaibigan. Gusto ko yung ilinya-linya. Ilinya-linya yung ano natin. Yung parehas, yung parehas. Ayan. Yung iba na nahulog, sabi ko, ay, hindi na ako kukunin kasi natutunaw. Iniisip ko naman, ay hindi. December pa mag-expire eh. Ewan ko kung ba. Oh, mabubuo pa yan. So sabi, mabubuo pa yan. Mabubuo pa yung mga chocolate natin. Hmm. Ako yung matakot kung tunaw. Hindi, mabuo pa ulit. Sabi talaga, eh, mabuo pa ulit. Kung tunaw ngayon, lagay mo sa, para madali nga, ilagay mo sa freezer. Pagkalagay mo sa freezer, ayan. Ayan. Aming chocolate, ma'am. Ma'am. Chocolate. Ito, oh. Ang sarap nitong mouse. Ito, hindi pa siya na ano. Hindi pa siya naapektuhan ng El Nino. Hmm, yeah. Itong mga mouse talaga, ang sarap. Gusto ko yung mga kaibigan. Yung nakalinya at makikita ko talaga kung ano yung nakuha. Yung mga kisses. Maya na ako magyaw-yaw sa aking page, ha? Kasi, maghuling muna tayo. Ayan. Ang ating chocolate. Alam mo talagang napaka sweet ni Mister Bean ngayon. Sweet talaga si Mister Bean ngayon. Bakit? Meron siyang pa-chocolate, meron siyang bulaklak. Saan pa kayo hahanap dyan? Saan pa kayo hahanap ng magmamahal katulad ng Mister Bean ko? Ha? Sabihin talagang katulad ng Mister Bean ko. Oh. Itong isang box mga kaibigan, hindi ko talaga maintindihan. Kasi, bakit man nila tinapon na ganito ba? Isang box. Pero itong ano, ayan oh. Ayan yung roses natin. Ang gaganda. Ito ay fifteen ninety-nine. So, ilagay na natin sixteen dollars. Ang gaganda niya na, mami. Mami, ang gaganda ng roses ko, mami. Lagay natin dito. Para siya, para makita ang kagandahan ng ating roses. Talagang pa roses, mga kaibigan. Roses, chocolate, yun yung binigay. Ano pa? Ayan, oh, tatlo yan. Talagang ang gaganda pa ng roses. Oo.
Talagang, talagang sweet na sweet ngayon si Mister Green. Ilagay ko yun sa flower vase mamaya. Ayan ang roses. Talagang sasabihan na naman natin ito. Planted yan! <laughs> Ganito talaga sabi ng basher. Planted yan! Oh, ito mga kaibigan, itong isang box nga. Hindi ko alam, nasa labas ng dumpster. Hindi ko alam. Bakit nasa labas ng dumpster? Sa loob. Baka talagang plano ito ng siguro trabaho doon na pipick upin pagka mamaya or kung wala ng tao. Pero siguro nakalimutan. Ito Downy, saan ba mahal? Ang mahal-mahal ito kung bilihin mo. Oh, tingnan natin, baka tubig yung laman. Hindi, hindi talaga tubig. Oh, tingnan. Ah, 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 ah. Blue talaga yan. Oo. So, hindi talaga yan tubig. At saka ang bango. Ang bango. Ewan ko magkano ito sa, na mahal. Mahal ito mga kaibigan. <laughs> Ay, napakaswerte. Napakaswerte talaga. O, ayan, oh, may tatlo tayo. seven in one yan. Hmm. Talagang ganyan yung ano. Talagang ganyan yung tono. Ayan, oh. Ito mga kaibigan, panghugas, panghu ay, parang ano siya, may sponge siya na ano, pakapin. Ito, itong sponge niya. Tapos ito yung, ang bango, parang dishwasher. Hindi, parang all-purpose na tong cleaner na to eh. Para sa oven, washer, um, oven, grill, stove tops, minerals, mineral deposits, grease, and mildew. Ayan, libre na. At meron tayong shampoo. Shimmer, shimmer. Para sa mga blonde ang buhok. Ito, mga conditioner. Isa, dalawa. At saka meron tayong pangsuklay. Meron tayong suklay. Detangler na yan. Detangler. Ganyan natin para maganda bang ano natin, presentation. At meron tayo ditong binder. Ito, Happy Life. Bago pa talaga to. Ito, binder na one point five inch. Mayroon tayong tatlong, tatlong binder. Ayan. Tatlong binder. Oo, ganito. Ganito yung forma sa binder natin. O, diba? Kalibre na yan. May binder na. Yung banana ko na. Yung banana ko na, ayan na. At saka, meron tayong itong juice. Ito mga kaibigan, yung mga kasama nito, ito pwede pa naman eh, ano, um, no pulp, yung walang mga buto-buto. At saka, ano, talagang one hundred percent orange juice yan. Tropicana. Tropicana talaga yan mga kaibigan. Diba? Mm. Ayan. Paano natin ipaganyan para <clears throat> maganda yung presentation natin? Oh. Diba? Wiwi! Madami! So, hello? Ang dami, di ba? At saka ito, may nakuha din tayong, ay, wala nang area of responsibility. May nakuha, nagkumuha lang tayo ng patatas na isang bag. Kasi mga kaibigan, pag masira talaga, maamoy pa. Mm-mm, sayang din naman. Nagtapon na ako ng ano, yung mga nakuha ko mga maliliit, tinapon ko na kasi talagang nagtutubig at ang baho. Pag ganyan ang, ganyan ang patatas, eh, pag nasira, mabulok. Mabaho. Ito, meron tayong, meron tayong apple. Apple.
Hugasan pa naman yan, so kalma lang. Hugasan pa natin yan, so kalma lang kayo. Oo, kalma. Bibi, kalma. Puno nga yun. Puno nga yun, sabi. So, ito. Ay, ang dami mo, ma. Ang dami na harbach. Ang dami na harbach natin mga kaibigan. So, ito. Tayo lang mag-isa. So, mais natin. Dito na yung mais natin. Ay, yung saging ko. Wala tayong space of responsibility. Oh, andito yung mais. May, may, may ano tayo. Oh, ang ganda pa ng mais. Meron tayong orange, of course. Ang orange naman ay lagi talagang nasa dumpster. So, at ito ay nasa labas pa to. Ang orange na to ay nasa labas. <gasps> Nasa labas lang siya mga kaibigan at pinupulot-pulot ko. Siyempre may nakuha tayo. Sibuyas. Meron tayo ditong honey mustard. Iwan ko lang kung ano. Try lang natin kasi hindi pa ako nakatry ng honey mustard. I mean, nakatry na ako pero sa tindahan. Yung sa McDonald's, ganun, ganun. Mais. At meron tayong isang bulsang broccoli. Broccoli. At mga kaibigan, huwag naman kayong mag-ano dyan. Huwag naman kayong magsabi. Hindi yan niya huhugasan. Huhugasan naman mga kaibigan. Di ba? Hindi naman pwedeng hindi huhugasan. Kasi iba din ang lasa pag hindi huhugasan. Ayan. Ayan na yung mga nakuha natin. Oh. O, diba? O, dito lang mga kaibigan. Dito lang yan sa ating pamamasura. Ayan yung bulaklak natin. Ang gaganda ng bulaklak. Ayan. Tatlong ano yan? Tatlong tig sixteen dollars. O, chocolate. Ano yan? Mga mounds. Yun po mga kaibigan. Daming chocolate natin. Ito yung juice natin. At mayroon tayong tatlong Downy. Tatlong Downy talaga mga kaibigan. three in one iyan. Oh, di ba? May shampoo, may conditioner. Uy, nahulog si Inday. May binder tayo. Ayan, may mais, orange, ayan oh, broccoli, patatas, syempre ang ating mahiwagang sibuyas, apple, kamatis, panghugas ng plato. Ayan, ang dami po. Ang dami po ng mga nakuha. Libre sa ating pamamasura, KitKat. Ayan po mga kaibigan. Ingat kayong lahat dyan. See you next time.